Natin yung nag-deliver na van. Okay na? So, maraming salamat. Nag-update lang po tayo dahil nga, hawakan mo nga to, Jake. Hawakan mo to, payong. Papasok ako eh. So, ayan guys, nag-update lang tayo at syempre papasok na tayo sa ating uh, stock room. Charing lang. Yun, grabe. May mga kumakain pa din guys, kahit papano. Diba?
Kahit bumabagyo.
Kahit bumabagyo, may mga kumakain pa din talaga. Kaya naman ang Diwata Pares po, bukas na bukas twenty-four hours, tuloy po ang laban. So, di ba?
Iba talaga, iba talaga ang Diwata. Ang dami nga pala, oh, nakikita-kita sa C C T V. Oh.
So, ayan guys. Shout out sa mga viewers natin sa inyong mga lugar. Maraming salamat for viewing. At parang nawala ang ano.
Silipin ko lang sa'yo. Ito, second floor na to, no?
Ito Mayor Rosario, nandito sa si Willie Revillame.
Hanggang anong floor to, te?
Mayor. Mayor ng Rosario.
Ah...
Ah,
Maganda yan.
Nag-live siya, pumasok si Willie Revillame doon sa live niya. Nakita ko yun eh.
oo nga sila niya.
Oo, pumasok sa live niya, nag-comment si Mayor Moro.
Pero
Si Willie Revillame.
oh,
Hmm.
kahit anong gagawin mo para makakulong sila.
Uh, tatakbo yata siya, di ba?
Ah,
Si Willie.
oo.
Shout out, Renz Muto. Hello. Buenos dias. Hola Maria Mercedes Corazon, amigas, amigos.
Pulgosos.
Buenos dias. Pulgosos por glasas. Muchas gracias, taong grasas. Shout out sa inyo lahat.
Ma Marimar! Ay! Iskabichi chapsoy. <laughs>
Shout out from Jude Delgado from Masantol, Bulacan. Of course, shout out from Cainta, Rizal. Hello, viewers.
Hello, people.
Lakas pala ng ulan, kakagising lang. Yes, Alvin T V, napakalakas. Lakas ng ulan ng bagyo.
Tapos yung ano, paano yung ngayon na
Hmm?
lumalabo na, nagkakalabuan, ano
Hindi na ako sa...
yung sa'yo, ano nanlalabo.
Eh. Ah, sige, sige. Yung kasano. Slow mo pala pre yung video. Slow mo. Oh, naka-slow mo pala.
Hmm.
Oh.
Okay lang yun. Tama ba yun?
Ikaw na lang bahala mag-edit. Naka-slow mo kasi. Naka-slow mo. Ikaw na bahala mag-edit.
Ang West Philippine Sea.
Eh, di ko na sitting eh. Kalimutan ko sitting. Kaya, di ko na edit. Ah, sige.
Oy, thanks po sa nagbigay ng...
Ay, ganun. Kasi nag-call sa akin yung
Ay, papasukin mo.
Mukha mo yung kinasal doon sa ano ah.
Hello po.
Alive ka?
Papatayin ko lang yung live ko.
Sige lang, live ka muna. Okay lang yan.
Hindi, patayin ko lang. Mamaya tayo mag-live, guys.